Grabe mga bishi, hindi ko inakala na may grapes farm pala dito sa bayan ng Mansalay.
Kaya
Kaya naman tara, samahan nyo nga akong libutin ang farm at syempre tikman ang fresh na ubas ng direkta sa puno.
Hello mga bishi!
Eto na nga ang sobrang tagal kong hinintay ang makapunta sa taniman ng ubas dito sa Sitio Malantay.
Ay.
Grabe mga bishi, hindi ko nga inakala na may grapes farm pala dito sa bayan ng Mansalay. Una ko nga itong nakita nung pinost sa Facebook at ang sabi ko nga sa aking friend na sa Tilala ay ipagpaalam ako sa may-ari na kung pwede akong mag-vlog dito kapag nahinog na.
Una
At eto na nga mga bishi, tingnan nyo naman, hinog na hinog na talaga yung mga ubas. Grabe, sobrang amaze na amaze talaga ako.
ko.
Lalakad pa lang ako, pumapalakpak na talaga ako dahil hindi ko akalain na pwede palang mabuhay ang grapes dito sa aming bayan.
Pagdating
Pagdating na pagdating nga namin dito sa farm, sobrang ganda ng tanawin. Kahit saan ako lumingon, puno ng ubas ang mga baging. Nung may nakita nga akong hinog mga bishi, agad-agad pumitas ako.
nung
Hindi pa alam ng may-ari na nagapitas ako dito. <laughs> Tuwang-tuwa pa nga ako nung sinabi ni Ate Lala na pwede nga daw kaming magpitas ng ubas. First time ko nga pumitas ng ubas mga bishi, kaya amazed na amazed talaga ako. Grabe, ang saya-saya pala mag-fruit picking at syempre grapes eating. <laughs> Eto nga pinuntahan namin mga bishi ay ang Gian's Vineyard. Matatagpuan yan dito sa Sitio Malantay, bayan ng Mansalay, probinsya ng Oriental Mindoro. O kompleto para alam na alam mo. Sino ang may-ari? Walang iba kundi si Madam Jessil at si Sir Adrian Panganiban.
nagpapasalamat
Nagpapasalamat nga po ako sa kanilang mag-asawa kasi pinayagan nga po nila ako mag-vlog dito.
dati
Dati nga ay napanood ko ang vlog ng aking beshi na si Jelly Umali doon sa Ubasan, sa bayan naman yun ng Bulalakaw.
at
At ang naitanong ko talaga, pwede palang mabuhay ang mga ubas kahit sa mainit na panahon na mayroon kami? Ang sagot nga dyan mga bishi ay oo, pwede palang mabuhay at mamunga ang mga ubas kahit sa mainit na klima.
ang
At eto na nga ang pinatunayan ng Grapes Farm dito sa bayan ng Mansalay.
ay
Karamihan kasi sa atin ang iniisip, ang ubas ay tumutubo lang sa malamig na lugar. Pero ang totoo, may mga variety pala ng ubas na kayang mag-adapt sa tropical at warm climate. Ang mahalaga nga ay ang tamang kombinasyon ng init, sikat ng araw at tuyo o hindi basang lupa.
ngayon
Ko nga lang din nalaman na ang ubas pala ay mahilig sa araw. Kailangan nila ng maraming araw para mag-produce ng tamis sa mga bunga.
kaya
Kaya kahit mainit ang panahon, kung may sapat na tubig at alagang maayos ang lupa, pwedeng mabuhay at mamunga ang mga ubas. Dito nga sa Gian's Vineyard, napatunayan yan. Ang galing ng pagkakaalaga ng mga tanim, kaya hindi nakapagtataka na ganito karami at katamis ang mga bunga. Ang tamis, ang juicy, iba talaga kapag fresh at kakapitas lang. Napakalutong din ito mga bishi. Ang mga grapes nga na natikman ko dito, ang pinakamasarap na ubas na natikman ko.
ay
Promise mga bishi, siguro dahil fresh na fresh talaga. At syempre, gusto ko nga rin i-promote itong napakagandang farm.
at
Support local mga bishi. Kung gusto niyo maka-experience ng grape picking o bumili ng fresh na ubas, bisitahin niyo nga ang Gian's Vineyard dito sa Mansalay. Hindi lang kayo makakakain ng masarap, makaka-relax pa kayo sa ganda ng tanawin.
hindi at
Alam niyo ba na hindi lang ubas ang kanilang mga tanim? Mayroon nga din silang tanim na mga talong, kamatis, at ang pinakabongga na nagulat talaga ako mga bishi, mayroon nga din sila ditong taniman ng strawberry.
nim
Oh yes mga bishi, may bunga yung kanilang tanim na strawberry. Grabe, sobrang amazing.
Nakakabilib talaga mga bishi, para kang nasa ibang lugar. Eh, di ba ang strawberry kalimitan talaga yan, maraming tanim dun sa Baguio kasi malamig yung klima.
Gar.
Pero dito, hello! Seryoso, nasa Mansalay ba ako? Charis. <laughs> Tapos alam niyo ba mga bishi, meron nga din sila ditong mga alagang baboy.
<laughs>
Dati, yung lugar na yan, puno yan ng baboy dati. Pero ngayon parang walang laman kasi di ba meron di bang mga sakit yung ating mga baboy.
Marami.
Marami dito, yan, yung manok na yan mga bishi, ang lalaki. Hindi ko alam kung anong tawag sa manok na yan. Parang native or hindi ko alam. Basta malalaki siya mga bishi. Parang gusto ko nga kumuha ng isa at tinulahin. Charis. <laughs> Eto nga, bumalik na nga tayo dito sa ubasan. Kung gusto nyo nga ma-experience ang ganitong klaseng farm tour o gusto nyo bumili ng sariwa at masarap na ubas at strawberry, punta na kayo dito sa Gian's Vineyard. Sabi lang po kayo sa may-ari kay Ma'am Jessil at kay Sir Adrian.
Yard.
Hindi ko alam kung binibenta yan eh, pero hindi ko lang sure ha. Pero basta punta kayo dito sa Gian's Vineyard. Napakaganda dito mga bishi.
Siyempre.
Siyempre, gusto ko rin i-promote ang isa pang negosyo ng may-ari ng Gian's Vineyard, ang Isabela Trading. Kung taga-Mansalay ka at naghahanap ka ng kompletong grocery store, dun ka na.
Kung.
Kompleto sa paninda mula sa pangunahing bilihin, canned goods, bigas, snacks, hanggang sa mga gamit sa bahay.
Lahat.
Lahat ng kailangan mo, isang puntahan lang. At ang maganda pa dyan, budget-friendly at very accessible kasi katabi lang siya ng kalsada. Seryoso, kaya kung taga-Mansalay ka, punta na! So ayun na nga mga bishi, ang saya-saya ng araw na ito. Alam nyo ba nung pumunta ko dito, natanggal talaga lahat ng stress namin sa buhay. Gusto ko lang pasalamatan ng aking mga kasama.
Ay.
Syempre, ang aking friendly na si Ate Lala, siya ang nag-invite sa amin dito, kay Ate Lani at kay Kuya Jun. Kaya thank you so much talaga mga ate at kuya.
Ah.
Habang kumakain nga ako, napasabi na lang ako ng okay na to. Bago ko tapusin ang aking video, shoutout ko nga lang si Kuya na nag-entertain sa amin dito. Shoutout sa iyo kuya, maraming salamat.
O.
Oh, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!